Totoong naubos sa sugal ang pera ng anak ko.
Hmm.
Kinukontent na nila yung tao.
I- ilugmok.
Inilulubog ni.
I- ilugmok.
Inilulubog ni.
Okay guys, nandito tayo ngayon sa bahay ni Mommy Grace. Ayan, no, upang interviewin natin siya about sa mga nangyayari sa pamilya nila at sa mga anak niya, no? At kamusta, Mommy Grace? Welcome sa aking vlog. <laughs> Parang ano ah.
Walang masabi, malungkot ang buhay, pero ito lumalaban para sa mga anak at syempre sa aking anak na hindi ko alam kung minsan siya nagkamali o palagi siya nagkakamali, di ba?
Ah. Mm.
At syempre, tao lang din naman.
Oo.
At syempre, pinag-uusapan ngayon <laughs> sa social media ang aking anak na si Awit Gamer.
Kaya nga eh. Yan.
Hmm.
So, sa hindi po nakakaalam, at alam niyo naman talaga lahat ng, alam naman naman buong ano, no, Pilipinas na si, siya ay Mommy Grace po ang nanay ni Awit sa Ani Whamos, no.
Oh.
So, ngayon, Mommy Grace, bago tayo din mapunta doon sa ating ah, topic talaga, gusto ko lang magkaroon ng overview about dun sa mga anak mo. Sino ba mas panganay sa ano kay Awit sa kay Whamos?
Si Whamos.
Whamos.
Hmm.
Oh, siya yung pinakakuya talaga.
Mm-mm. Siya yung pinakakuya sa lahat.
Tapos, ah, paano ba sila na ano, paano ba sila na-involve sa social media? Paano ba na, paano ba nagsimula yung pagiging content creator nila?
Si Awit talaga kasi, gamer na siya. Mas nauna siya sa kuya niya.
Mm.
Nagba-vlog-vlog na siya.
Mm.
Nauna talaga siya. Si Whamos naman, sumikat siya sa TikTok.
Sa TikTok.
Ayun, sa TikTok siya sumikat. Hanggang sa naka, nakilala na siya, hanggang sa marami nang kumukuha sa kanya, ayan, hanggang sa nakilala, sumikat. Ayun, kumbaga, parang mas naanuhan niya si Awit.
Mm.
Pero si Awit yung nauna sa kanya.
Ah, si Awit ang nauna na mag- maging content creator.
O, mag, maging vlogger.
Ano yan, live streamer pa lang ba si Awit?
Live streamer na talaga siya, matagal na.
Ano?
Ayun yung ano niya.
Mm, matagal na. Pero bago sila naging content creator, ano ba yung usual na trabaho talaga nila? Ayan.
Nagka-clown sila.
Ah, clown.
Ayun talaga yung ano nila, nagka-clown sila.
Mm. Sa balita ko, parang magagaling sumayaw yung magkapatid eh.
Ayun. Tapos yun, sumasayaw sila, mga nagko-contest, lumalaban ng contest.
Before before sila makilala, ah, nasaan ka nun yung time mo? Kasi nung time na parang nanonood ako ng mga vlog nila, eh, hindi kita madalas makita sa mga vlog nila nun.
Nasa ano ko noon na, sa ibang bansa ako na, sa Saudi ako noon.
Mm.
Yung mga panahon na yun.
Anong anong work mo nun sa Saudi?
May skills naman ako sa Saudi, ah, acrylic ako doon.
Acrylic.
Nag-ano ko ng kuko.
Mm.
Nung umalis naman ako, ano na talaga sila, vlogger na rin sila.
Mm. Oo.
Pero, ayaw na akong paalisin ng mga anak ko noon eh. Kasi may bubuksan nga na salon yung anak ko dahil alam nga nila yung trabaho ko, ganyan, dresser, hairdresser, nag, diba, naggupit, nag, ano.
Mm, mm.
Inano nila ako, pag parang nagtayo sila ng salon, ako yung gusto nilang mag-manage.
Sinong anak si ah, si Whamos?
Si Whamos. So ngayon, tsaka si Antoinette, nagplano sila dahil nga,
Oo. Yun ba yung sa may karangalan parang 'di ba parang nagkaroon sila ng
oo, diyan yun sa may karangalan eh.
Oo.
Ngayon, ayun na nga, ah, dahil nandiyan na yung visa ko, hindi na pwedeng umatras.
Mm. Umatras, oo.
So ngayon, hindi ako natuloy mag, mag-manager, mag-handle ng salon ng anak ko.
Mm.
Iba ang nag-handle. So ngayon, nabot din naman ako ng ano doon sa ibang bansa.
Hmm.
Eh, syempre, lagi naman ako din nagkakasakit.
Mm.
Parang hindi ko kinaya ang klima doon eh.
Oo.
Hindi ko kinaya yung klima. Ah, lagi ako may sakit. So ngayon, kinuha na ako ng anak ko.
Okey.
Pero gusto naman talaga na nila na rin na pauwiin ako. Ayun. De, awa ng Diyos, nakauwi naman na na ako. At eto, nung pagdating ko, dahil hinahanap ako ng mga tao, dahil hindi nila ako nakikita sa mga ano ng mga anak ko.
Oo. Oo. Mm.
Nung pagdating na pagdating ko, edi yun, syempre, content. Kinontent nila ako hanggang sa ginawa nila ako ng pangalan sa social media. At yun. Eto na ako ngayon, nasa social media na ako.
Sa nangyayari sa anak mo ngayong si Awit, ah, ano ba ano ba talagang totoong nangyari? Totoo ba na naubos yung kanyang pera sa sugal o ano ba?
Totoong naubos sa sugal ang pera ng anak ko.
Hmm. Mm.
Totoo yun. Totoong naubos sa sugal, totoong nabenta niya yung bahay niya, totoong, ah, tawag dito, ah, marami siyang utang, marami siyang pinagkakautangan. Kumbaga sa ano, isang salita, lubog ang anak ko ngayon.
Mm.
Lubog na lubog siya, walang-wala siya talaga.
Mm.
Zero. Siguro, alam naman si Lord naman lahat nakakaalam eh. Siya yung magdidesisyon lahat eh. Kaya minsan nagagalit ako sa mga nagbabasa anak ko, yung parang ginajudge nila.
Hmm.
Lalo yung mga taong ewan ko kung wala naman na itutulong, dapat wag na lang magsalita na hindi maganda.
Mm. Oo. Tama.
Kasi wala namang perfect na tao. Lahat naman tayo nagkakamali.
Hmm.
Diba? Pero sa akin kasi, kung nakinig ang anak ko noon, na palagi ko siya sinasabihan, pinapaalalahanan about sa kanyang mga, yung mga invest niya ba?
Hmm.
Ah, sinasabi ko sa kanya, pag-ingatan mo, lalo yung pera mo. Hindi naman porket sinabi ko pag-ingatan mo, higaan mo, itago mo, i-ano mo, hindi naman ganun.
Hmm. Oo.
Kumbaga ba, ilagay niya sa tama yung pera niya.
Mm.
I-invest niya, di ba? Hindi siya nakinig sa akin.
Mm.
Ang nakin, ang nanaig sa kanya kasi, yung mga taong nakadikit sa kanya, siyempre, di ko naman mga kilala yan, at kung kilala ko man, di ko napapangalanan, mga sumusulsol sa kanya.
Mm. Oo. Mm.
Doon siya nakinig.
Hindi ko naman sinasabing, ano, sabi nila karma, hindi naman karma yung tawag dyan eh.
Oo.
Ang tawag dyan, siguro, yung naging aral sa kanya yan. Nga nalulung siya eh.
Oo.
Nalulung siya sa sugal. Lahat ng sugal alam niya eh. Walang hindi eh.
Mm. Oo.
Diba? Yung six point nine million na yan, na inubos niya na yan, lahat-lahat na yan, lahat ng sugal.
Mm.
Lahat na. Ah, yun nga, nabenta niya mga sasakyan niya, bahay niya.
Mm.
Ah, ayun nga, naubos. Basta naubos sa sugal.
Naubos sa sugal, oh. Mm. Pero ang maganda dito kasi, naging lesson learned kay Awit.
Na, oh, yun nga. Naging lesson sa kanya, dahil nga nagkaganyan siya, bumalik siya sa umpisa,
Mm. Mm.
pero at least maganda na rin niya nangyari ng ganyan. Si Lord ang gumising sa kanya kasi di wala siyang pinakinggan eh.
Mm. Totoo.
Never siyang nakinig kahit sinong nagpapayo sa kanya eh. Wala. At least, Diyos na yung gumawa ng paraan para, kumbaga, matuto siya.
Oo.
Nasabi, ang tao, nakesyo, ay, dating ganito, ganyan, ngayon nagbabagoong na lang.
Nag-iya. Mm.
Ang tanong doon, anong masama sa bagoong?
Oo.
May pagkakaiba ba yan sa mga bagoong na tinitinda sa palengke?
Wala.
May, may pagkakaiba ba yan sa mga, ano, sa mga, tawag dito, reseller na iba na nagtitinda rin ng bagoong?
Mm.
Anong masama sa bagoong? Yun ang inaano ko, tinatanong ko eh. Anong masama sa bagoong? Anong nakakahiya sa bagoong? Walang nakakahiya dyan.
At least marangal, marangal.
Marangal, di ba?
Wala kang tinatapakan ibang tao.
Ayun yung wala kang tinatapakan tao.
Tama. Oo.
Ang akin naman, pati kung ang naubos ng anak ko ay six point nine million.
Mm.
Ha? Anong ano no? Anong, kumbaga sa ano, anong pinanggigigilan at kinagigigil nila? Eh, pera naman ng tao yun.
Tama. Tama.
Pero yung i-judge niyo yung tao, eh, tao lang din yan eh.
Mm.
At least, ang akin, mangyari man sa anak ko yung ganun, nalugmok siya, nasiro siya, naranasan niya.
Oo.
Tapa siya eh.
Bata pa siya.
Hindi naman pati yan, ano eh, hindi naman pati yan, ano tawag doon, walang paa, walang kamay, ano tawag doon sa ano eh.
Oo. Handicap, no?
Ayun, parang, inutil ka ba para hindi ka makakakilos?
Oo. Oo, handicap. Wala ka ng... Oo.
Eh, yung anak ko na yan, sa lahat ng anak ko, si Awit ang napakadiskarte.
Madiskarte talaga.
Oo, totoo lang. Si Awit ang napakadiskarte kong anak.
Mm. Ito ng ano, anong masasabi mo dun sa komento ni ni Sir Jack about kay Awit na nagsisinungaling daw, uh, na
Eh, yun nga eh, kaya nga ako nagagalit eh. Kinukontenta nila yung anak ko. Eh, biruin mo. So, lahat ng ano, lahat ng content creator ngayon, Anak ko ang anong topic.
Siya. Siyang mm.
Anak ko lahat. Anak, ay, walang, walang scroll na hindi mo makikita si Awit.
Mm.
Diba? Ang ibig ko sabihin, kinukontent na nila yung tao. Huwag naman na masyadong i-ano, yung baga parang i- inilulubog ni.
I-bash ng todo. I- ilugmok.
Lugmok na nga, inilulugmok mo pa. Mali na nga, minamali mo pa eh.
Mm.
Hindi yung, eh, ano gusto nyo mangyari, sisirain nyo ba yung ulo ng tao?
Oo.
Eh, hindi naman siguro mangyari masisira yung ulo ng tao dahil may isip naman yung, yung anak ko na ba't ko gagawin masira ang ulo eh.
Mm. Mm. Yung sign mo sa kay Sir Jack dun sa sinasabi niya na nagsisinungaling si Awit.
Hmm. Okay, masasabi ko sa kanya, ikaw Jack, kung alam mo pala nagsisinungaling ang anak ko, ha?
Mm.
Alam mo pala nagsisinungaling, sana nanahimik ka na lang. O kung ayaw mo naman manahimik, ha? Hindi mo na lang kinontent ang anak ko. Diba?
Mm.
Tapos sasabihin mo, punta ng ano yung amo mo sa Okada. Eh, loko ka pala eh. Bakit ibibigay ng Okada yung ano nila eh? Eh ano yan? Ano tawag doon? Hindi naman sila pwedeng magbigay ng ano.
Ah, oo, hindi pwede. Hindi sila allowed para maglabas ng ano.
Hindi allowed na magbigay ng gano'n. Napakalakas naman, di ba? Napakalakas naman ang amo mo pagka ganun. Eh di kayo na, di ba?
Mm.
Kayo na.
Mm.
Di ba?
Tama.
Kaya naman masasabi ko sa'yo, tinan mo yung ginawa mo, nag-viral ka dun sa anak ko.
Oo.
Nag-viral ka, nag-million yung views mo.
Mm.
Ha? Eh, anong ano mo? Views? More views? Ha?
Mm.
Eh, kung sabihin ko sa'yo, maghati kayo dun sa kita nung ano, ginawa mo. Para may pambayad yung anak ko dun sa utang. Di ba? Total, kinontent mo eh. Wala ka man lang pa sabi-sabi.
Walang paalam.
Wala kang paalam eh.
Mm.
O, di ba?
Mm.
O di ngayon, nahawa na yung iba. Pinag-usapan ng anak ko. Sino matutuwa sa'yo? Kaya naiinis ako sa'yo. Para kang hindi kapwa vlogger.
Oo.
Masasabi mo, i-unblock mo na lang ako, i-unblock niyo ako ni Kuya Whamos para matulungan kita.
Mm.
Eh, sira pala ulo mo eh. Ganon. Dinidiin yung tao, dikdik na nga.
Mm.
Di ba?
Tama, tama.
Hindi dapat ganon.
Mm. Eh,
Kung intention mo lang pala views eh,
oo.
di siraan mo pa ng husto yung tao. Eh, di ko di ka naniwala. Eh, di problema mo yon.
Mm.
Hindi ka maniniwala. Eh, gagawa ka pa ng istorya na tinignan na ay inano ng ano mo, ng boss-boss mo eh.
Ng, ng boss-boss sa Okada niya.
Boss-boss mo. Eh, di ba wala kayo kung ayaw nyo maniwala. Basta yung six point nine million na yun, eh, yun yung natalo niya sa sugal.
Tama.
Pera niya yun eh, ano ba pakialam mo? May naitulong ka ba?
May naambag.
May naambag ka ba?
Mm. Tama.
Ha? Nangutang ba yung anak ko sa'yo? Eh, yung nga pinag pinagkautangan, hindi nga nag, uh, ano eh.
Ah, kung sabihin na natin naniningil, di ba?
Oo, di.
Pero hindi katulad ng ginawa niya.
Tapos sabi naman ni Awit, di naman niya tatakbuhan, di ba?
Ah. Eh, oo. Alam ng anak ko kung anong mali niya eh.
Tama.
Diba? At syempre, kung gagawin niya tatakbo, di, lalo niya pang dinagdagan ng problema niya. Diba?
Ah.
Bilang nanay, natural, anak ko yan. Nai-stress ako dahil nasasaktan ako. Kung nasasaktan ng anak ko sa ganyang ano niya, mas doble sa akin, syempre.
Totoo.
Hindi ako makatulog ng maayos, syempre.
Tama.
Ang iniisip ko, yung anak ko, kamusta na kaya ang anak ko? Ano kaya nangyayari sa anak ko ngayon? Okay ba siya?
Hmm.
Kumakain ba siya? Nakakatulog ba siya? Dahil dyan, di ba?
Totoo.
Kaya ako nga na nanay, di ba? Pero kayo, bakit? Ba't parang gusto nyo
Ilubog pa lalo.
lumubog pa yung tao, ilubog na nga eh.
Hmm.
Nangyari sa kanya, kagustuhan ni Lord yan, wala tayong magagawa dyan, aral yan sa kanya.
Oo. Hmm. Tama.
Kaya sa lahat na mga katulad ng anak ko, tigilan nyo na. Makinig kayo sa kung sino nagpapayo sa inyo, makinig kayo sa magulang nyo, lalo-lalo na sa nanay nyo.
Oo. Mami Grace, ikaw, ah, ito, huling natanong ako sa'yo, anong mensahe mo na lang sa mga nakasama ni Awit nung na, nandun siya sa tuktok at na wala na ngayon, at doon sa mga sa mga, yun, syempre, mga mga basher, mga followers din naman ni Awit, anong mensahe mo?
Ayun na nga. Ayun nga, una sa lahat, sa mga followers ng anak ko, eh, pasensya na ho kayo kung ang anak ko po ay nalulung sa ganyan. Siguro tao lang din naman, nagkakamali po. Pero hanggat maaari naman po, kaya ng anak ko pang umahon.
Hmm.
Kumbaga, um-, umano pa, tumayo pa, umangat pa uli.
Umangat. Oh.
Makakabalik at makakabalik yan sa dati. Hindi naman po yan lumpo na para walang gawing aksyon na kumilos, mabuhay, di ba po?
Hmm.
At syempre, doon naman po sa mga basher, ayun nga, wag na po natin ilugmok yung tao. Kasi lugmok na nga eh.
Hmm.
Di ba? Pakiusap ko lang po, wala naman po masamang ano ang anak ko sa inyo na para po kayo ay magsalita ng ganyan. Wala namang ginawang masama ang anak ko sa inyo, hindi naman po kayo naagrabyado ng anak ko. At syempre, doon po sa mga naging tropa, ka, ano tawag dito, ka, ano na, kagrupo ng mga anak ko na yan, o madalit sabi yung kanyang mga naging kaibigan, ayan.
Kagrupo niya, kagrupo. Ah, tinulungan.
Baka naman po, sa halip po na kayo ay mawala, mga nagsiwalaan, maski po wala naman pinansyal, eh, nandyan lang po sana kayo, yung comfort lang po ba? Di ba?
Hmm. Totoo.
Hindi na ho yung, ano, hindi na po yung pinansyal lang ano dito, pag-uusapan eh.
Yung presensya lang.
Yung presensya na lang po, di ba po?
Oo.
Kasi noong mga panahon na kayo naman ay nagsasabi sana ko, di kayo nagdadalawang salita, di ba?
Nandun agad yan.
Andyan agad. Ayun lang po yung masasabi ko sa inyo. At syempre sa anak ko, ayan anak, syempre maging aral sa iyo ang lahat ng nangyari at alam kong kaya mong bumangon, ikaw pa, di ba? Sa anak ko, ikaw ang napakadiskarte. Walang ibang tutulong sa iyo, anak, kundi sarili mo at kami nandito lang, suporta sa iyo at syempre si God ang unang-unang-unang karamay mo. Dasal lang. Ayun lang, ang importante, magdasal ka, humingi ka ng tawad sa kanya, ibigay mo lahat ng naging kasalanan mo sa kanya, siya nang bahala doon.
Yan.
Diba?
Tama, tama.
At syempre, ayan po, sa mga basher, uulitin ko po, tama na po.
Tama na.
Hindi po naman habang buhay si Awit ay ganyan. Babangon at babangon ho iyan. At muli sa kanyang pagbangon, ibang awit na po.
Ibang awit na, no?
At syempre, hindi mawawala pa rin ang pagtulong sa bata na yan dahil iyan ay matulungin talaga.
Yan.
Ayun lang po masasabi ko.
At, at dahil dyan, tulungan natin si Awit.
Mm. At syempre, dahil dyan, eto, may bumili nga ng bagoong, kaya ito <laughs> nandito.
Siyempre. Yan. Uh, so,
Ayan, mga kamama at papa, sa may gusto lang naman po, ayan, one forty daw, sabi ng anak ko, one forty ano?
one forty, one forty.
O, ayan.
Oo.
Masarap po, may sweet at saka po, ano, sweet spicy, ayan.
May chili.
Masarap siya, lalo sa mangga.
Ayan. Kaya, guys, kung ako sa inyo, mas maganda tulungan natin yung tao.
Ayan.
Imbis na ibaba natin.
Oo, di ba? Kaysa mo ilaglag, pare-parehas lang naman tayong tao.
So, dapat parehas-parehas din naman tayo nagko-content, yung mga content creator.
Naman. Oo.
Imbis na, sabi nga nila, tanggalin natin yung crab mentality as bilang Pilipino. Gawin natin ng yung, yung puso ng bayanihan, di ba?
Oo.
Yung bayanihan.
Yun na lang ay pairal mo yung ano eh.
Oo, yung bayanihan, yung tulungan.